So, let's go! Yan na, oh. Before seven ninety. Duke.
Ay,
Duke seven ninety yata to. Tapos yung Duke Adventure na seven ninety. M T, M T ten. Yan, oh.
super.
Habulin natin. <laughs> Yan, welcome to Boso Boso.
Gusto, gusto.
<laughs> Ay, nakabutan natin yung mga big bike tol, oh.
Ah.
Oh, di ba? Panis. Ah, aray ka. <laughs> Kaya natin yan, tol. Abutan natin. Simple lang yung vibe sila, no?
Ah.
Mga ano yan, nasa fifty plus o sixty yan, mga hindi sila ganun kahataw, tinan mo. And Max, ayun na si Motodeck. <laughs> Oh. Yan, no? Kuha-kuha sa camera, tol.
Odek.
Yan, ganda, maganda yung pacing na yan. Kitang-kita sa camera. Ang ganda ng helmet natin, no? Neon green. Ayun na yung mga kasama natin, si Leo at si Ron.
Tek, tek.
Lagi natin nakakasama sa mga bawat vlog natin. Eh, yan, sinamahan tayo papunta rito sa Infanta. Yung banking namin, mga tol, eh, hindi naman uh, mabilis. Kumbaga, ano lang kami, naglilibang-libang lang and with, ano, with safety, ano, <laughs> procedure. <laughs> Ayan, ah, ang lupet. Tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo. Oo, di ba?
Oh.
Wow! Sarap. Solid. Tindi. Nasa gitna tayo ng ulap.
Malamig na hangin.
Tik dito mga tol, oh. Ingat lang ha, pag dadaan kayo dito. Lalo na paggabi. Ano kaya na ginagawa rito? No?
Daanan siguro yan.
Ah, diyan yung pinaka power supply. Putik oh, grabe oh. Oh? Di ba? Wala talagang ano rito, maglalaro. Gawa ng putik dito. Slow down lang, slow down.
Na, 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 na.
Let's go! B N K tayo. Dito naman tayo mag-break. Kasama ang mga geng-geng.
Ayos ba? So dito muna kami kumain sa may uh, B N K, dito na sa may bandang Tanay. And bago kami pumunta ron sa location namin na pupuntahan, uh, kain muna kami dito mga tol. Yung order si ano, ng Liempo. Eh, Tapsilog. Overload, Lao, Lo, Gaulu.
Breakfast ride.
Yeah, breakfast ride. Alright. Kain tayo mga tol.
Sitting here thinking of you. Maybe I'm painting blue what I'm about to do.
Solid din yung kinain kong lugaw dito sa B N K, no? Sarap. Kahit medyo pricey pero masarap. So ayun, shoutout kay B N K. Um, plano namin, uh, siguro mag ano kami, mag Infanta de, baka maghanap kami ng uh, mga dagat-dagat beach doon, no?
Ganda ng panahon.
Wow. So ayun, biyahe na kami. Let's go, let's go. Guys, nag-stop muna kami ng motor, no? Motor ni ano, saka motor ni Ron. Nako, nagka-problema na.
Mga tayo.
So yun guys. <laughs> Medyo nagkaroon kami ng aberya. Uh, medyo lang, medyo lang. Na-diskarga yung battery ni Ron. Ito. Yan. Buti lang may dala tayong kable, no? Binigay ng Meralco sa akin. <laughs> Ano muna. Yan. Yung ano ng battery niya medyo baksak kaya hindi makapag-start, hindi magtuloy-tuloy yung start ng ano niya.
Kumakarga.
Hintayin lang natin magkarga. Yun! <laughs> Effective, di ba? Na maghahanap kami ng isang shop na may nagtitinda ng battery. Hanap tayo rito sa may bandang Sampaloc, guys. Oy, mag-thank you ka dito! <laughs>
Thank you.
Jumper! <laughs> Jumper to, pan-jumper. Alright guys, biyahe na tayo mga tol. Siguro bibili na lang muna kami ng battery dito sa uh, Sampaloc, Tanay. Oo.
Kasi ang kasi ang battery talaga, two years lang, dapat palitan mo na yun, no?
Lupit oh. Ganda oh. Ganda.
Ay sabihin mo meron pa, palitan mo na ng ano. Sige.
Mm. Wow, ganda! Lupit din! Woo!
Ah, uh, maganda yung kulay.
Oo, ganda. Baklang bakla. <laughs> Hindi, ganda talaga, ganda. I like it. Gusto ko, ano eh, magpa, kung magpapakulay ako ng motor, kulay dilaw. Yeah, ganda talaga, ganda ng kulay ng motor mo. I'm proud of you. Yan. So guys, bibili muna si Ron ng battery para baunin sa ano, sa, may Eveready ba? Eveready. Energizer. Motolite. Wala rin Motolite. Yan, lagay na natin. Tulungan natin magkabit siya, no? Lagay natin padding tol para yan.
Tara. Tuloy na natin yung Bataan. Balik na. <laughs> Excited ka. <laughs>
Hindi aandar yan kahit anong gawin na niya.
Let's do it. One click. Ayos. Let's go. Palit-palit na kami ng motor. Yung kay, yung kay Ron, kay Leo, yung kay Leo sa akin. At yung akin, kay Ron.
So, sa may swing arm.
Yun, oh.
Puta, pogi, oh.
Woo!
Pogi.
Yun! Kurbado, ha? <laughs> Sabay preno, putik.
So, ano, gawin kayo yung motor eh.
<laughs> Umigewang nga, nakita ko. Gumigewang. Ito yung post, no? Meron din dito, tol. Ayan, oh. Kambal, Kambal Elisa Falls. Yun, oh. Lihim na Lagusan. Ganda, ah. Hmm. Papalipad tayo ng drone. Pabiling buko, te. Tatlong buko. Yun, oh. Ayos. Sarap, oh. Buko plus magandang view dito sa Santa Maria Bulacan. <laughs> Santa Maria Bulacan, Laguna pala. Yan, oh. Di ba? <laughs> Oh, cheers, oh, tol. Yun, thank you, ha. Ito yung mga, ano, dapat yung teachers. Di ba? <laughs> Thank you, te.
Di ba? Ano meron? Ha? Maganda rin yun. Love you. Parang ano, I love you. Love you. Huh. Tingnan, silipin natin dito. Alright mga tol, dito kami ngayon sa ano? Sa Love You. I love you. Tingnan natin yung loob mga tol. First time ko makarating dito sa loob ng Love You. Wow. Ganda. Ganda mga tol. Ito yung coffee shop nila oh. Lobby. Then ito yung labas nila mga tol. Ito yung labas nila oh. Oh. Wow. Ganda no? Grabe no? Eh, pa kayo rito? Uy, anong meron?
May swimming pool.
May swimming pool ba tol? Ayos, solid oh.
Ligo tayo.
Wow! Kita-kita rito yung Pacific Ocean mga tol. Yun. Kaya talaga ano, ang ano ng hotel, pangalan ng hotel is La Love You.
Love you.
I love you. Grabe. Ay, jacuzzi oh. Kasi walang tubig yung jacuzzi.
El Nino kasi.
Ah, El Nino.
El Nino pero ang lamig.
Mm. Ang totoong plano namin eh magpunta sa ano, Infanta and yun. Napadaan kami rito, baka anong magandang view rito eh, ano, eh maganda nga talaga. Yun. Oh. Alright, so tas breakfast with ano, with the company. <laughs> Ganda. Solo dito mga tol, solid. Ayos. Isang apir muna dyan. Lupit oh. Parang ano, nag-check-in ka rito tol. <laughs> Ayos. Ganda rito mga tol. Pwede pwede sa pampamilya, saka pag gusto mo mag-breakfast ride dito. Solid yung view rito. Tara, let's go. Saan si Leo?
Kumuha ng tubig.
Tubig. Gagawin mo dyan. Gagawin mo.
Maliligo ko.
Ligo na ligo ka na. Gagawin mo dyan. Grabe oh. <laughs> Grabe naman yan.
Bossy!
Bossy. <laughs> Grabe, mahal na mahal mo yung motor mo, tol. Grabe, kiss mo nga. <laughs> Ah, tara na, tara na. Baka maano pa tayo, mabuto tayo ng ulan. Right, welcome to Jariel's Peak. Jariel's Peak. Ganda din, no? Pero solid dito sa kinainan natin, tol, no? Sa ano, Marquez, no? Sa Marquez. Yan, no? Yan. Good yan. Sa Marquez. May van, may van, may van. Ah, paputik, paputik. Putik ah, putik. Ganda. Ganda, no? Ganda ng view. Ah.
<laughs>
Bakit? Ano?
Kala ko mag-overshoot ako. <laughs>
Mahirap, mahirap talaga ano.
Hmm.
A few moments later.
Kahit saan, kahit saan ako, but decision, decision na yun.
Ano yan?
Anong okay lang? Saan banda, saan banda yung okay mo? Di na kami nagkakaintindihan dito. <laughs> Ang dami kasi maganda rito sa ano, Infanta, Quezon. Kaya hindi namin alam kung anong unahin namin. Beach? Tignan natin yung beach. Gusto niyo makita yung beach? Tapos pagka ano, balik na tayo rito. Mukhang maraming tao rito eh, no? Saka kabayan, walang tao eh. Sige, go! Ang plano, mag, mag-Infanta, then pagka hindi na trip yung beach, balik dito. Dito na lang siguro ang babanlaw. Kaya yun lang yung magiging ano namin. Veterinary ngayong, ngayong araw. <laughs> Okay, welcome to Infanta General Nakar Real. Nasa Quezon. Quezon Gaming tayo. Welcome. <laughs> Mayroon pa tayong seventeen minutes. seventeen minutes and nine kilometers pa. So babalik tayo rito. Pagas muna tayo din. Yan, tara. Let's do it. Let's go. Maganda panahon dito. Papasok ka na. Marami na may students sa mga daan. First time ko dito makarating sa part na to.
Real.
Ah, ito, Infanta to. Yung kan- nakaraan na dinaanan natin, yung Nakar naman.
Nakar.
Doon banda yung Nakar eh. Nako, mukhang masaya to. Ah, may biyahe rin pala rito tol, oh. Ayun. Lagi tayo napunta sa Infanta. Kaso yung arko lang pinupuntahan natin, hindi mismong, ba mismong bayan.
Ah.
Ito na. Makakarating na rin tayo sa bayan mismo ng uh, Infanta. Medyo mahaba rin, oh. six kilometers din nung ano. Oh, ano rin, mahaba rin tol.
Alam minutes yan? Mga fifteen, gano'n.
Hmm, naka fifteen. Clear, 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 clear. Clear. Pasok ah, pasok. Oh, padalas, padalas, padalas. Ayan. Gomez Street eh.
Anong gamit mo buo? Ano? Google Maps?
Oo.
Buti may ano ka, data ka.
Offline ba yan?
Oo.
Offline?
Hindi.
Oh.
May data ako. Tapos, liliko rito.
Buti meron.
Pasok ka, pasok.
Ah, ano ba ga?
Meron naman.
Ay, one way ata to?
Hmm. Hindi, hindi, hindi.
Hindi, joke lang. Ano ba gamit mo? Smart?
Ah, ay, smart. Okay, ah. Ang ganda rin dito. Oh. Civilizations. Matao rin, no?
Oo.
Saka maraming sasakyan. Ah, mahal na ng gas dito. fifty-eight. Oh, stretch na naman, no? Grabe. Di ka na ako sa tricycle, ah. Oh, tingnan mo, oh, very good.
Uy.
Di ba? Very good. Careful! Yan. Ano tong Abia, Abiawin. Ano, pasok na sa loob.
Pag, pagtag yan, so tayo.
Di naman, malapit lang na. Ano na to? Ah. Oh, wow. Grabe yung ano, no? Palapa ng ano ba to? Ito na yata. Ito na yata, tol.
Sige, sige, umuwa. Umuwa.
Hmm. Ano to? Asinan? No. Parang asinan, no?
Hmm.
Di pa, may palay, oh. No?
Saan? Hindi ko pa nakikita eh.
Ayun, oh. Saan na ba kayo? Bahay, coach. Saan na ba tayo? Yung nakikita ko na yung dagat, tol. Eto na, pre. Eto na, mga tol.
Sige, sige, umuwa.
Hmm. Gandang umaga. Sir, saan dito yung Tres Pinos?
Binulasan pa po yan.
Tres Pinos. Anong ano to? Resort?
Private.
Ha?
Private po ito.
Ah, private. Di pala yung pinasukan namin. Kayo po ba yung may-ari nito?
Hmm.
Hmm. Magkano po ba pa mag-ano rito? Mali maligo lang. Saglit lang kami, kahit mga dalawang oras lang kami. Magkano yung mga ano nyo? Entrance lang, parang ano lang kami. Mag, mag, magtatambay lang kami.
Maghapon ay seven hundred.
seven hundred. Wala nang bayad yung ano namin, entrance. Hmm. Pwede mo bang masilip? Sige pa. Pangalan nyo, tay?
Umuwa.
Abner po, Abner.
Abner.
Oh, pwede pang gawin ano yun. Tatlo lang tayo eh.
Okay. Pero okay dito, no? Tahimik din, no?
Sige, sige, uwa.
Wow, nice. That will be nice. Oh, may pool din pala. Pwede rin natin gamitin yung pool, pare. No?
Buti pinayagan tayo ni Kuya Abner. Ganda pre. Ayos. Ha? Tingin mo. Ano, private na private talaga. Walang mga bangka. Di ba? Ayos ta. Pwede na rin, oh.
Ano sir, pwede na?
Tingin mo. Ka- kaso wala tayong pagkain, wala tayong babi. Tanong, may bilihan ba dyan na ano?
Yun lang. May bilihan ba dito ng pagkain, kuya?
Mm.
Sa labas pa daw, sir.
Sa labas pa.
Hmm.
Ganda rin, no?
Hmm.
Private na private natin to, no?
Oo, sir. Wala kang kaagaw.
Mm-hmm. Tsaka may pool. Wala ho bang tawad yung seven hundred? Baka pwede yung maka, ano, sag- sagit na sagit lang ho kami. Gusto lang namin magdagat. Baka pwede yung makatawad. Kahit wala kasalanan. <laughs> four hundred. Mm. Ah, ah, sige, sige. four hundred. Okay guys, um, nandito kami ngayon sa ano, isang private resort dito sa ano. Anong resort to? Morning Glory Resort, private resort to.
Morning Glory.
Ayan.
Tayo lang hindi.
Grabe, solid. Napaka-solid. And now, uh, pupunta kami ngayon ng ano ng store dito sa labas. Labasan lang para bumili ng makakain, may inom, saka ano, parang pwede pang unwind.
Oh.
Yan. Ay, may kasama ako dito sa likod. Taga-hawak ng camera.
Mukhang tayong, tayong unang guest dito ah.
Alright! <laughs> Go! Pumayag naman si Kuya sa ano, four hundred pesos, guys. Wala na. seven hundred na eh. Oo, okay na rin yan, tol, sa four hundred. Okay na yun sa four hundred. Ah, ano yan, negosyo yan. Saka, ano yan eh, kumbaga sa mga, ano, kumbaga sa mga, ano, sa mga nagnenegosyo, syempre, kailangan din nila kumita, di ba? Total, no? Omsim. Omsim yan. Salita ka naman, tol. Ayaw magsalita, tol. Ayaw magsalita. Shy type ako eh. Shy type ka ba? Pakita mo yung daan, tol. Pakita mo yung daan. Grabe yung daan. Bili muna tayo ng mga kakain natin dito.
Oh.
Ibon pa.
Leo, Leo.
Leo, pangit. Leo, Leo, pangit.
Hmm. Sobrang ganda rito mga tol. Yung uh, pagka-private niya talagang, talagang literal na private. And ito, makita mo yung pinaka-mini pool nila rito. After mo maligo ng dagat, pwede ka maligo dito sa pool na to. So actually may ginagawa pa si Tatay Abner na isang ano doon, isang cottage with aircon. Yan, lapitan natin si Tatay. Laki ng area. Ano tayo, Abner? Second floor, may second floor. Ayos. With aircon yan. Yung parang karaoke yan, ganun. Aabangan nila yan, sir. <laughs> Meron din sa likod. Mga ilang capacity na yun?
House ay mga fifteen pax.
Oh, madami na rin. Mm-hmm.
At uh, dalawang room, dalawang C R, dalawang double deck.
Dalawang double deck. Laki ng area. Yung, eh, yung common C R, no?
Opo, opo.
Common C R na yun. Ah, puntahan natin. Sabi, oh. Libre buko. <laughs> May libreng buko. <laughs> Hello. Yan mga tol, no? Laki ng ano, parking space nyo rito. So ito yung common C R mga tol. Kung mapapansin nyo, marami siyang paliguan. Ayan, ang linis ng mga C R nila. So yun nandun yung ano, ang pinaka-kwarto nila. ten to fifteen packs yung capacity ng kwarto. So ito yung pinaka-private, uh, ano nyo, pinaka-private accommodation nyo. Then dun yung pinaka-cottage nila. Yung konting lakad lang, nandun ka na rin sa beach. And dito sa side, sa left side, meron na rin uh, mini pool para sa mga bata. Solid din dito mga tol. Ilalagay ko sa link, no? Lagay ko sa ilalim ng video natin yung uh, details nung, nung resort na to, mga tol. Ay, meron ng ihawan dito. Alright. Ito na yung mga kasama natin, no? Tapos maligo sa dagat. Naligo naman sa pool. Shout out! <laughs> Sarap. Kung kayo nagre-relax, no? Ito naman yung mga motor namin. Pinagre-relax din namin. <laughs> Kumusta kayo? Salamat sa, sa serbisyo nyo. Ito na yung beach. Grabe, ang ganda. Kung mapapansin nyo yung islang yun. Yan, yan, yung islang yan. Kita nyo ba? Yan, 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 yan. Uh, Polillo Group of Island. Minsan tinatawag nilang Pogi. Polillo Group of Island. Sa likod niyan, yung ano, yung Jomalig, saka yung isa, yung basta maganda rin yung beach na yun. Then itong side na to, yan, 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 yan. Nakita niyo yung bundok na yan. Yan yung ano, Nakar. Nakar, yung going to Dingalan. Sana soon makadaan tayo dyan. Uh, balita ko, ginagawa na yung daanan dyan sa General Nakar. Tara, ligo tayo mga tol. Guys, ano, let's go. Ligo tayo.
Okay, it's time to gear up. Thank you, uh, Morning Glory. Don't forget, like and subscribe. Geng, geng. Hindi, sisipain ka lang yan. Yan. Ito yung mga motor namin mga tol. Na ano sila, na relax sila. Woo! Hey, let's go na. Please like, share, and subscribe. Yan. Thank you guys. Sa ulitin. Thank you pa. Si Sir Abner, saka si Sir, ano pangalan niyo, Sir? Pipay. Sir, tanong ko lang sir, magkano pala yung ano, yung, yung ating private room?
Ayun ay ang six thousand yun ay for fifteen pack.
fifteen packs. Ilang hours po yun, sir?
Ah, twenty-four.
twenty-four na.
Oo, ah, uh, air condition.
Mm. Air condition na. six thousand lang. Grabe, no? Napakamura. Saka, ang laki ng area. Sobrang laki. So, yun. Ma- masasatisfied kayo rito kasi may pool na rin, di ba? Saan nila makikita yung ano, sa page ninyo, sir? Ano po yung page nila, sir?
Morning Glory.
Morning Glory uh, Private Resort. Okay pa. Hanapin nyo lang si Tatay Abner. And doon sa page nyo, sir, meron naman contact number po. Okay, sir.
Nakakuha.
Yun ang maganda rito. Solong-solo mo, parang sa akin, parang sa akin yung resort na to eh. <laughs> Marami po salamat, sir.
Enjoy, enjoy kayo ah.
Hmm, na, ay, sobrang enjoy po kami, sir. Sobra, sobra. <laughs> Sige po, sir. Thank you po, thank you po. Salamat. Ayan, mga details sila rito. Andito lahat. Sinabi ko na sa vlog natin. And sobrang ma-enjoy nyo rito. Patakan natin. Okay. Alright. Yon. Thank you, sir. Thank you po.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you
Back to the home base. Back to the home boy. Let's go.
Let's go!
Itong side na to papuntang Real and Pami. And ito naman yung papuntang Metro Manila, Marikina, and Rizal.
But if you don't
Kami rito sa may Agos River para ipakita lang kayo ron na meron din mga opisyal na lugar dito sa Infanta, ano, itong Agos River. Ganda. Oh, sobrang linaw ng tubig dito mga tol. May ma-enjoy mo talaga rito pagka nagpunta ka, di ba? Pwede may next time naman tol. Wow. Maraming way na papunta sa Agos River mga tol, ah. Pagka napunta kayo rito, napunta kayo rito, bawat kanto yan meron mga ano. Sa bawat biyahe ng buhay, sa bawat oras sa paglalakbay, lagi tatandaan, pray before you start. Please like and subscribe, and keep safe, ride safe, and God bless.
In your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.